Tara at pag-usapan natin ang KimPau sa kanilang mall tour sa Antipolo. Dahil sa kadala nilang kilig at pati showtime at pagbabalik ni Ann ay kinilig sa KimPau.
Welcome to Sikat Story.
Hindi na nga maitago ang kilig ng mga kakohost niya nang makita nila na pinanggigilan si Paulo ni Kimmy sa kanilang mall tour sa Antipolo. Ang mall tour na ito ay ginanap lang kahapong 5 p.m. Masayang masaya ang dalawang si Paulo at Kim Chiu at may ilabas na ang kanilang bagong movie. Kaya naman todo ang kanilang performance sa mall tour para sulit ang panonood ng mga fans. Sabi nga ng mga kanilang tagahanga, sabi ni Tessie, kay Paulo lang naman ginawa ni Kim yung pagiging touchy niya sa lahat ng leading man niya. Kahit sa dalawang ex niya, hindi ginagawa in front of the audience kasi may relasyon na sila. Kaya komportable and surely na siya kay Paulo. Sabi naman ni Suzette, sanay na si Paulo sa kurot ni Kimmy sa pisngi. Ang cute mo, Paulo, ha. Sabi ni Leonesa, pagmamahal yan. Sabi naman ni Ellen, so kilig cutie, loving KimPau, nanggigigil na si Bebe Kimmy. Sabi naman ni Jello, God bless you both, KimPau. Abot tenga ang ngiti ko. Super duper kilig at my age of 61. Talagang nagigiliw ako sa inyong dalawa. Sabi naman ni Charlene, wow, congrats KimPau. Nanonood pa ako kanina. Idolo ko talaga, Kim Chiu. Nang nakita ko siya kanina, sobrang tili ko din. At saka ang pogi din ni Paulo Avelino. Kinilig ako sa kanila. Ang sweet pa nila, bagay talaga kayo. Ang daming sumusuporta sa KimPau sa Antipolo. Grabe yung pagmamahal at suporta na ibinibigay niya kay KimPau. Kaya naman nag enjoy lalo sila sa mga ginagawa nila. Yan lang ang chika natin. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.